Naranasan niyo na ba na tumingala sa langit sa gabi at bigla kayong kinilabutan? Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa isang malalim at likas na takot. Takot sa lawak ng kawalan, sa napakalaking kalawakan, sa mga bagay na hindi natin alam na walang katapusang lumalawak lampas sa ating mundo. Yan, mga kaibigan, ang astrophobia, ang takot sa kalawakan. Ito ay isang takot na nakatanim sa ating isipan. Takot sa mga hindi natin alam, sa mga bagay na hindi natin kontrolado, takot sa kawalang hanggan. Tayong mga tao ay mahilig sa pamilyar. Gusto natin ang lupang ating tinatapakan, ang hanging ating nilalanghap, ang mga lugar na ating kinagisnan. Ang kalawakan ay nag-aalis ng lahat ng iyan. Doon, wala kundi malamig at malupit na kawalan, puno ng panganib at mga misteryo na nagpapakilabot sa atin. Pero bakit? Bakit ang pag-iisip na iwanan ang ating munting asul na planeta at tumungo sa kalawakan ay nagdudulot sa atin ng matinding takot? Para maintindihan ang takot sa kalawakan, kailangan nating maunawaan kung saan tayo naroroon sa sansinukob. Isipin ang daigdig, ang ating tahanan, parang isang maliit na bolang bughaw na lumulutang sa gitna ng malawak na kalawakan. Ngayon isipin ang ating araw, isang higanteng bolang apoy, mas malaki kaysa sa ating planeta. At simula pa lamang yan. Ang ating araw ay isa lamang sa bilyon-bilyong bituin sa Milky Way Galaxy, na isa rin lamang sa bilyon-bilyong galaxy sa nakikita nating kalawakan. Halos imposibleng maunawaan kung gaano kalawak ang kalawakan na ito. Napakalayo ng mga distansya, mahirap isipin. Sapat na iyon para makaramdam ng pagkaliit o takot ang sinuman. At sa nakakatakot at malawak na kalawakan na iyan, maraming nangyayari na ngayon pa lang natin nauunawaan. Mga black hole, nilalamon nitong mga halimaw sa kalawakan ang lahat ng madaanan nila. Napakalakas ng gravity nila, kahit ang liwanag ay hindi makakatakas. Mga supernova. Ito ang mga sumasabog na bituin. Naglalabas sila ng napakalakas na enerhiya, at pagkatapos may katahimikan, ang nakakabinging katahimikan ng kalawakan. Isang vacuum kung saan walang tunog na maririnig, kundi ang mahihinang bulong ng cosmic radiation. Ang mga bagay na ito sa kalawakan, nakakamangha at nakakatakot. Pinapaalala nila sa atin kung gaano kalakas ang universo at wala itong pakialam sa atin. Parang may kung ano sa loob natin na nakakaalam na dapat matakot, na nagpapanatili sa ating ligtas kapag nakakita tayo ng mga bagay na hindi natin kontrolado. Pero paano kung sa halip na matakot sa hindi natin alam, ay galugarin natin ito? Tayo bilang mga tao ay nakakakita ng mundo gamit ang ating mga mata. Ginagamit natin ang ating mga pandama, kung gaano kalaki o kalayo ang isang bagay, para maintindihan ang mundo sa paligid natin. Pero sa kalawakan, ang ating mga pandama ay maaring malinlang tayo. Napakalawak ng kalawakan, mahirap para sa atin na lubos itong maunawaan.
Ang isang bituin ay maaring magmukhang maliit, parang isang maliit na tuldok ng liwanag, ngunit maaari itong maging isang higanteng bolang apoy, mas malaki pa sa buong solar system natin. Sinusubukan ng ating utak na intindihin kung gaano kalawak ang kalawakan, pero napakahirap. Isipin mong sinusubukan mong hawakan ang buong karagatan sa iyong mga kamay. Napakalaki, ang tubig ay dadaloy lamang sa pagitan ng iyong mga daliri. Ang pakiramdam na ito ng hindi pagkakaintindi kung gaano kaiba ang kalawakan sa alam natin, ay bahagi ng dahilan kung bakit natatakot ang mga tao sa kalawakan. Ang distansya sa pagitan ng mga bituin ay sinusukat sa light year. Iyon ang tagal ng panahon na kailangan ng liwanag para maglakbay mula sa isang bituin patungo sa isa pa. Napakalayo, napakahirap isipin. Parang nakakatakot sa kalawakan, ibang-iba sa anumang bagay dito sa Earth. Hindi lang ang layo ang napakalawak, kundi pati na rin ang oras at ang ating pang-unawa. At sa lahat ng kawalan na iyon, mayroong mas nakakatakot na nakatago. Ang kalawakan ay madalas tawaging bakanteng espasyo, pero hindi talaga ito walang laman. Puno ito ng maliliit na mga partikulo, radiation, at mga puwersang ngayon pa lang natin naunawaan. Ang dark matter, isang bagay na hindi nakikita na siyang bumubuo sa mga galaxy. Nakikita natin ang epekto nito, pero hindi natin alam kung ano ito. Ang dark energy, isang misteryosong puwersa na nagtutulak sa kalawakan palayo ng palayo at pabilis ng pabilis. Ang mga hindi nakikitang puwersang ito, mga pahiwatig ng isang bagay na hindi natin maintindihan, ang siyang nagpapalalim sa misteryo ng kalawakan. Pinapaalala nila sa atin na kahit gaano karami ang ating nalalaman, maliit na bahagi pa lang ng mas malaki at mas komplikadong realidad ang ating nakikita. Ang pakiramdam na mayroong isang bagay na hindi nakikita, isang bagay na hindi natin alam na nagtatago, ay nagdudulot sa atin ng isang malalim na takot, parang nasa dilim, takot sa kung ano ang nagkukubli sa likod ng mga anino. Ang kalawakan, napakalawak at puno ng mga sikreto, ay nagiging isa sa pinakakatakot na bagay na ating maisip, isang lugar kung saan maaring mangyari ang lahat, at ang mga batas ng pisika ay tila hindi gumagana gaya ng inaasahan. Siguro ang pinakakatakot sa kalawakan ay kung gaano ito kalawak, parang walang katapusan. Ang utak natin, na sanay mag-isip ng mga lugar na may hangganan at oras na palaging umaandar, ay nahihirapang intindihin ang isang bagay na walang katapusan, walang hangganan. Saan man tayo tumingin, tuwing itututok natin ang teleskopyo sa dilim, mas marami pa tayong makikitang mga galaksi, mas marami pang bituin, mas malawak na kalawakan. Nakakamangha at nakakatakot isipin kung gaano kalawak ang kalawakan.
Pinag-iisipan tuloy natin kung saan tayo nabibilang, gaano tayo kahalaga sa kabuuan ng lahat. Tayo ba ay isang suwerteng aksidente lang, isang kisapmata sa walang katapusang oras at kalawakan? Ang nakatakot na pakiramdam na ito, ang pakiramdam na napakaliit natin kumpara sa walang hanggang kalawakan, ay isang malaking dahilan kung bakit takot ang ibang tao sa kalawakan. Naisip tuloy natin ang katapusan ng sarili nating buhay, kung gaano kaikli ang oras natin kumpara sa napakatagal na oras na kailangan para mangyari ang mga bagay sa kalawakan. Ang buhay natin, na sinusukat natin sa taon, ay parang isang kisapmata lang kumpara sa bilyon-bilyong taon na nabubuhay at namamatay ang mga bituin. Isipin mo na lumulutang ka sa gitna ng karagatang Pasipiko, parang isang maliit na tuldok na nagpapalutang-lutang sa lawak ng tubig na walang hanggan. Hindi mo makita ang baybayin kahit saan, at ang malalim na tubig sa ilalim mo ay puno ng mga mahiwagang nilalang. Ang pakiramdam ng pag-iisa, ang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, ang pakiramdam na napakaliit kumpara sa isang bagay na napakalaki at makapangyarihan, iyan ang nararamdaman ng isang taong may astrophobia. Ngayon, isipin mo ang pakiramdam na iyon ng milyon-milyong beses na mas malaki. Palitan ang karagatan ng walang katapusang kadiliman ng kalawakan, at magsisimula mong maunawaan ang tunay na kilabot ng takot na ito. Doon, hindi ka lang nag-iisa, napakaliit mo talaga, parang isang maliit na alikabok sa isang higanteng bagyo sa kalawakan. Lahat ng nagawa ng tao, bawat tagumpay at pagkatalo, bawat kuwento ng pag-ibig at bawat gawa ng puot, lahat ng ito ay nangyari sa maliit at marupok na planetang ito, na nagmumukhang maliit kumpara sa napakalawak na universo. Nakakapangliit ng pakiramdam, at para sa ilan, ito ay isang nakakatakot na kaisipan. Ang kalawakan ay hindi tumitigil. Ito ay laging nagbabago, laging gumagalaw, puno ng mga hindi kapani-paniwalang lakas at mga kakaibang bagay na mahirap intindihin. Ang mga quasar, mga malayong galaxy na pinapagana ng mga supermassive black hole, ay naglalabas ng enerhiya na higit pa sa isang buong galaxy. Ang mga bagay na ito sa kalawakan ay kapwa nakakamanghang at nakakatakot. Ipinapakita nila kung gaano kalakas ang universo. Pinapaalala nila sa atin na hindi tayo ang namamahala. May mga puwersa roon na hindi pa natin lubos na naiintindihan, lalong hindi natin makontrol. At mayroon ding mga pahiwatig ng isang bagay na higit pa, isang bagay na hindi pa natin maintindihan. Ang posibilidad ng iba pang mga dimensyon, mga parallel universe, ang tela ng realidad na nagbabago at umiiba mismo sa harap natin. Ito ang mga bagay na nagpapanatili sa mga siyentipiko na gising sa gabi. Ang mga misteryo na pumupukaw sa ating kuryosidad at kaunting takot. Ang mga bituin, maliliit na ilaw na kumikislap sa kalangitan sa gabi, parang mabubuhay magpakailanman. Pero ang mga bituin ay hindi nabubuhay magpakailanman, at kapag namatay sila, ang pagkamatay nila ay maaring maging isang napakalaking pagsabog. Kapag namatay ang isang malaking bituin, maaari itong sumabog na parang bilyon-bilyong araw, isang supernova na mas maliwanag pa kaysa sa isang buong galaxy.
Ang mga pagsabog na ito sa kalawakan ay hindi lamang maganda, kundi nakapipinsala rin. Napakalakas ng enerhiya ng isang supernova. Kaya nitong sirain ang mga planeta na malapit sa bituin gamit ang mapanganib na radiation. Kahit na mula sa malayo, milya-milya ang layo, mararamdaman pa rin natin ang epekto ng isang supernova. Ang pagsabog ay naglalakbay sa kalawakan, tinutulak ang mga gas at bumubuo ng mga bagong bituin. Parang dalawang mukha ng isang barya, ang pagsabog na ito ay lumilikha ng mabibigat na elemento na siyang bumubuo sa mga planeta at kalaunan sa buhay mismo. Ang kalawakan ay madalas tawaging tahimik, isang lugar kung saan walang tunog na maririnig. Ngunit ang katahimikang iyan ay mapanlinlang. Ang universo ay puno ng mga kahanga-hangang pangyayari, parang isang malaking palabas na puno ng mga banggaan, pagsabog, at grabidad na humihila sa lahat ng bagay. Napakalaki nito, mahirap intindihin. Ang mga galaksi, ang mga higanteng kumpol ng mga bituin, ay lumulutang sa kalawakan, hinihila ng kani-kanilang grabidad. Kapag sila'y nagbanggaan, parang isang mabagal na aksidente kung saan ang mga bituin ay tumatalsik sa kalawakan at ang mga ulap ng gas ay bumubuo ng mga bagong bituin. Ang mga banggaang ito ay hindi lamang kathang-isip, nangyayari sila kahit saan, hinuhubog ang universo sa kung ano ito ngayon. Ang sarili nating Milky Way Galaxy ay patungo sa isang banggaan sa ating kapitbahay, ang Andromeda Galaxy. Bilyon-bilyong taon mula ngayon, ang dalawang higanteng galaxy na ito ay magsasanib sa isang kamangha-manghang kosmikong palabas. Napakalawak ng kalawakan, at maaari kang makaramdam ng pagkaliit at pag-iisa. Isipin mong lumulutang ka sa kalawakan, suot ang iyong spacesuit, nakatali sa iyong spacecraft, at ang daigdig ay napakalayo, parang isang maliit na bolang bughaw sa gitna ng kadiliman. Tahimik, tanging ang hissing ng iyong oxygen tank at ang tibok ng iyong puso ang iyong maririnig. Ang mga bituin, ang mga malayong araw, ay hindi nagbibigay ng init. Sila ay maliliit na tuldok lamang ng liwanag na nagpapaalala sa iyo kung gaano ka kalayo sa lahat ng bagay at sa lahat ng taong kakilala mo. Sa malamig at walang laman na kalawakan, madaling makaramdam ng lubos na pag-iisa, parang isang maliit na butil ng alikabok sa gitna ng malawak at madilim na karagatan. Ang ganitong pakiramdam ng kalungkutan sa kalawakan ay madalas mong makita sa mga science fiction movies. Ngunit ito ay isang totoong pakiramdam para sa mga astronaut na naglalakbay sa labas ng atmosfera ng daigdig. Kung napakalawak ng kalawakan, kung bilyon-bilyong bituin at planeta ang nandyan, hindi tayo nag-iisa, di ba? Ang simpleng tanong na ito, na tinatawag na Fermi Paradox, ay gumugulo sa mga astronomo at manunulat ng science fiction sa loob ng ilang dekada. Kung karaniwan ang matatalinong buhay sa kalawakan, nasaan ang lahat?
Ang kawalan ng ebidensya ng mga alien, kahit na ilang dekada na tayong naghahanap, ay nakaka-interes pero medyo nakakatakot din. Tayo lang ba talaga ang nandito sa napakalawak na karagatan ng kosmos? O may iba pang sibilisasyon diyan, mas moderno pa kaysa sa atin, na nagmamasid mula sa dilim? Walang hanggan ang mga posibilidad, at yan ang dahilan kung bakit nakakakilabot ang Fermi Paradox. Pinag-iisip tayo nito tungkol sa posibilidad na hindi tayo ang sentro ng kalawakan, na baka hindi tayo ganoon ka-espesyal. At nagbubukas ito ng isang nakakatakot na tanong, kung hindi tayo nag-iisa, ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ng sangkatauhan? Hindi lang mga astronaut ang takot sa kalawakan. Maraming tao ang nakakaramdam ng matinding takot kapag iniisip nila ang tungkol sa kosmos. Ipinapakita ng kanilang mga kwento kung paano nakakaapekto ang astrophobia sa isipan ng mga tao. May ilan na nagsasabing nahihilo sila, parang nahuhulog sa malalim na balon. Ang iba naman ay nakakaramdam ng pagkaliit at kawalang halaga kumpara sa napakalawak na kalawakan. Para sa marami, ang katahimikan at kawalan sa kalawakan ang siyang kinatatakutan nila. Kahit ang mga astronaut, matatapang man, ay nakakaramdam din ng takot. Nakakatulong ang pagsasanay pero tao pa rin sila. Marami sa kanila ang nagkukwento tungkol sa mga pagsubok sa kanilang mentalidad. Mga sandali ng pagkamangha, kalungkutan at matinding takot. Ang ganda ng daigdig, lalong nagpapalawak sa kawalan ng kalawakan. Si Michael, isang veteranong astronaut, ay nakaranas nito. Habang naglalakad sa kalawakan, siya ay napalayo. Kahit na nakatali siya sa spacecraft, nakaramdam siya ng matinding takot. Ang astrophobia o takot sa kalawakan ay maaring maging napakalaki. Pero may mga paraan para harapin ang takot na ito at matutunan ang paghanga sa kalawakan. Subukan nating baguhin ang ating pananaw, halimbawa, sa pamamagitan ng pagtuon sa kagandahan ng universo. Ang pag-aaral tungkol sa kalawakan ay makakatulong sa atin na maging mas komportable. Parang panangga ito laban sa mga bagay na hindi natin alam. Makakatulong din ang pagkonekta sa isang bagay na mas malaki pa sa ating sarili, tulad ng sining o espiritualidad. Kapag nakita mo kung gaano kalawak ang kalawakan, parang liliit ang iyong takot. Si Sarah ay nakahanap ng kapayapaan sa pagpipinta ng kalangitan sa gabi. Ang kanyang sining ay naging paraan upang mahanap ang kagandahan at kahulugan. Ang takot sa kalawakan ay hindi bago. Ito ay umiral na ng maraming siglo, makikita sa ating mga mito, relihiyon at sining. Mula sa mga sinaunang kwento ng mga nilalang sa langit hanggang sa mga modernong pelikulang science fiction, ang malawak at mahiwagang kalawakan ay palaging nakakabighani at nakakatakot.
Isipin ang mga nakakatakot na kwento ni H.P. Lovecraft, kung saan ang mga tao ay maliliit na nilalang lamang sa isang universo na pinamumunuan ng mga sinauna at mahiwagang nilalang. O isipin ang nakakapangilabot na kalawakan sa mga pelikulang tulad ng 2001, A Space Odyssey at Alien, kung saan ang tanging maririnig ay ang pagsirit ng oxygen at ang langitngit ng metal. Ang mga kwentong ito, bagamat kathang isip lamang, ay tumatalakay sa ating pinakamalalim na takot tungkol sa kalawakan. Kung gaano tayo kaliit, kung gaano tayo kadaling masaktan, at ang posibilidad na hindi tayo nag-iisa. Ang mga kwentong ito ay isang ligtas na paraan upang harapin ang ating mga pag-aalala tungkol sa kalawakan. Pinapaalalahanan din nila tayo na hindi tayo nag-iisa sa ating takot. Ang takot sa kalawakan ay isang pangkaraniwang karanasan. Ipinapakita nito kung paano tayo maaaring mamangha at matakot ng sabay sa kalawakan. Kapag hinarap natin ang ating mga takot, binubuksan natin ang ating mga sarili sa napakaraming posibilidad. Ang pag-aaral at paggalugad sa kalawakan ay likas na sa mga tao. Dahil sa ating kuryosidad, nababago nito tayo at ang ating pananaw sa mundo. Sa halip na matakot sa mga bagay na hindi natin alam, pwede tayong ma-excite tungkol dito. Matutuklasan natin ang isang kalawakan na puno ng kagandahan at mga kamangha-manghang bagay. Siguro ang susi para mawala ang takot natin sa kalawakan ay kung paano natin ito tinitingnan. Kapag iniisip lang natin kung gaano kalawak ang kalawakan, gaano kalayo ang mga distansya na mahirap isipin, kung gaano katagal ang oras sa kalawakan na parang sandali lang ang buhay natin, madali tayong makaramdam na maliit, walang kwenta, at matakot. Paano kaya kung ibang anggulo naman ang tingnan natin? Paano kung, sa halip na isipin na tayo ay maliit na alikabok lang sa isang malamig at walang laman na lugar, isipin natin na tayo ay bahagi ng isang bagay na mas malaki, mas matanda at mas kamangha-mangha. Gawa tayo sa parehong stardust ng mga bituin na iyon na napakalayo sa atin. Ang maliliit na particles sa loob natin ay nabuo sa core ng mga namamatay na bituin, naihagis sa kalawakan dahil sa pagsabog, at kalaunan ay nagsama-sama para mabuo ang planetang tinitirhan natin. Ang takot ay madalas na nagmumula sa mga bagay na hindi natin alam. Ngunit ang hindi natin alam ay hindi laging nakakatakot. Bawat bagong tuklas ay tumutulong sa atin na mas maunawaan ang kalawakan. Sa halip na matakot sa kung ano ang maaring nasa labas, paano kung matuwa tayo rito? Sa lawak ng kalawakan, mayroong mga pagkakataon para sa mga kamangha-manghang tuklas na hindi pa natin kayang isipin. Sa pagtanggap natin sa ating lugar sa kalawakan, sa pag-unawa kung gaano tayo kaliit, ngunit gaano rin tayo konektado sa lahat ng bagay sa ating paligid, matutuklasan natin ang kapayapaan, ang pagkamangha, at tunay na pasasalamat sa maikling panahon na mayroon tayo sa kahanga-hangang buhay na ito. Kaya sa susunod na tumingala ka sa kalangitan sa gabi at makaramdam ng takot sa kalawakan, huwag kang tumalikod. Tanggapin mo ang takot na iyon, alamin mong nandyan ito, ngunit huwag mong hayaang kontrolin ka nito. Sa halip, Hayaan mong ipaalala nito sa iyo kung gaano kalawak ang kalawakan, ang mga sikreto na taglay nito, at ang mga kamanghamanghang pakikipagsapalaran na ating tinatahak habang sinusubukan nating maunawaan ang ating lugar sa kalawakan. Salamat sa panood at pakikiisa sa aming paglalakbay sa paggalugad sa astrophobia. Paki-like, comment, at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga video.